May mga salitang kaya kang ipaglaban kahit wala ka na sa harap niya. Isa na rito ang salamat, pero hindi ito basta salamat. Alam mo ba kung anong salita ang underrated, pero sobrang makapangyarihan sa puso ng isang babae? Hindi ito "I love you." Hindi rin ito "miss na kita." At lalong hindi ito "sorry." Ang isa sa pinaka nakakabighaning salita para sa babae ay simple lang, salamat. Pero teka, hindi yan basta-bastang salamat. Sa Stoicism, ang tunay na lalaki ay hindi magaling sa bola, magaling sa pasasalamat. Yung pasasalamat na hindi lang lumalabas sa bibig, kundi galing sa puso. Isang salamat na may lalim, may dignidad, may halaga. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano mo sasabihin ang salamat sa paraang hinding-hindi ka niya makakalimutan. At oo, ito ay ayon sa prinsipyo ng Stoicism. Kalma, simple, pero may bigat. Bakit malalim ang salamat kung galing sa lalaki? Ang salitang salamat ay tila sobrang simpleng gamitin, araw-araw nating sinasabi. Pero alam mo bang bihirang-bihira itong maramdaman? Sa Stoic philosophy, ang tunay na lalaki ay marunong kumilala ng biyaya kahit sa gitna ng sakit. At ang pasasalamat ay hindi lamang para sa mabubuting bagay. At ito ay para sa mga aral, para sa pasensya, si Ronter Nabis, and na kanya. Kaya kapag ang isang babae ay nakarinig ng salamat mula sa isang lalaking hindi clingy, hindi mapilit, hindi emo, pero may sense of awareness at humility, naaantig siya. Bakit? Kasi ang pasasalamat ay tanda ng maturity. At walang mas nakakabighani sa babae kundi ang lalaking may lalim ang pananaw at may disiplina sa emosyon. Paano mo sasabihing salamat na hindi ka mukhang nagmamakaawa? Ito ang problema ng maraming lalaki. Pagkatapos iwan, magpapadala ng message na may salamat sa lahat, pero halata naman, umaasa pang babalikan. Hindi yon stoic, hindi yon lalaking may prinsipyo, at lalong hindi yon nakakabighani. Ang stoic way ng pagsasabi ng salamat ay ganito: tahimik, klaro, walang hinihinging kapalit. Halimbawa, "Salamat sa oras mong ibinahagi. Hindi ako magiging ganito kung hindi mo ako tinuruan. Salamat sa pagdaan mo sa buhay ko. Bitbit ko yung mga leksyon mo habang buhay. Salamat sa sakit. Dahil doon, natuto akong palakasin ang loob ko." Napansin mo? Walang sana. Walang babalik ka pa ba? Walang miss na kita. Purong pasasalamat. Walang drama. At yan ang tumatatak.
Dahil kakaunti ang lalaking ganyan. Kapag ikaw ang lalaki na marunong magpasalamat, lumalalim ang presensya mo sa buhay niya. Hindi mo kailangang mahalin ang isang babae para irespeto ka niya habang buhay. Minsan, sapat na ang pagkatao mo para maalala ka. Kapag sinabi mong salamat, hindi para kunin siya, kundi para kilalanin ang naging papel niya sa buhay mo, dun siya mas naaantig. Bakit? Kasi karamihan ng lalaki gusto lang kunin ang babae. Ikaw, nagbigay ka ng respeto. At yan ang hindi madaling kalimutan. Marami sa kanila, umaalis ng may bitterness. Ikaw, umalis ng may dignidad. Hindi ka nagwala. Hindi ka nang away. Nagpasalamat ka. Ganyan ang stoic, tahimik pero malalim. Ang epekto ng salamat pag na-absorb ng emosyon ng babae. Bakit ganito ka-epektibo ang salamat? Kasi ang babae hindi madaling makalimot sa lalaking may emotional clarity. Kapag naramdaman niyang genuine ang pagkilala mo sa mga pinagsamahan ninyo, parang binibigyan mo siya ng respeto na hindi niya nakukuha sa iba. At minsan, yung respeto na yan, mas matimbang pa sa pagmamahal. Isipin mo ito. Lahat halos nagsasabing "I love you." Pero kakaunti ang nagsasabing "Salamat sa lahat kahit hindi tayo nagtagal." That's why women remember men who can say salamat with soul. Stoic practice. Paano mag-express ng salamat ng may kalaliman? Ngayong alam mo na ang halaga ng salitang salamat, paano mo ito gagamitin? Here are Stoic-based ways. 1. Sa pamamagitan ng sulat. Walang emojis. Walang memes. Isang tahimik na liham na may dalang respeto at pasasalamat. Example. Hindi ako perpekto nung panahong tayo. Pero salamat kasi kahit papano, pinili mo pa rin ako dati. Bitbit ko yon kahit wala ka na. 2. Sa pagkilos mo. Huwag ka nang maghabol. Ang simpleng hindi pag-text ay minsan mas malakas pa kaysa sa pagsigaw. And sa katahimikang iyon, nararamdaman niyang pinasasalamatan mo ang nakaraan kahit hindi mo siya kinukulit. 3. Sa sarili mong pag-usad. Kapag nakita niyang naging mas maayos ka, na naging mas disiplinado ka, na hindi ka na bitter, makikita niyang yung salamat mo ay hindi lamang salita. Isa itong buhay na katotohanan. Example, kwento ng isang lalaking iniwan. Hindi siya nag-post ng "single again", hindi siya nag-send ng essay sa ex niya, hindi siya nagyabang, hindi rin siya nanghingi ng closure. Pero isang araw nagpadala siya ng simpleng voice note. "Salamat. Di ko man nasabi dati, pero marami akong natutunan sa'yo. Sana masaya ka kung nasan ka man ngayon." Walang reply. Pero after a few weeks, natanggap niya ang mensaheng ito. "Hindi ko alam kung bakit pero naiyak ako sa voice mo. Ang lalim. At ang totoo, ako dapat ang magpasalamat." See? You don't have to chase. Just speak with soul. Speak with stillness, and she will feel it. Salitang may bigat, hindi kailangan ng ingay. Salamat.
Isang salita. Pero kung galing sa tamang puso, kayang baguhin ang alaala ng babae tungkol sa'yo. Sa mundo ng ingay, ang tahimik na salamat mula sa isang lalaking stoic ay parang huni ng gitara sa gitna ng bagyo. Hindi mo inaasahan, pero hindi mo rin makakalimutan. Kaya bago ka mag-move on, tanungin mo ang sarili mo. Naiparating mo ba ang pasasalamat mo? Hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mong katahimikan. Hindi kailangan ng babae ng lalaking laging tama, pero kailangan niya ng lalaking kayang magsabi ng naiintindihan kita. Maraming lalaki ang nagmamadaling ipaliwanag ang sarili nila. Maraming lalaki rin ang palaging gustong paniwalain ng babae na sila ang tama. Pero alam mo kung sino ang hindi madaling kalimutan? Yung lalaking marunong makinig at nagsasabing, "Naiintindihan kita." Hindi para makuha siya, hindi para pa-cute, kundi dahil may tunay na malasakit, may lalim, may maturity. Hindi lahat ng tao marunong umunawa. Sa dami ng relasyon ngayon na biglang natatapos, napansin mo bang iisa ang dahilan? "Hindi mo ako naiintindihan." Simple pero mabigat. At sa Stoicism, napakahalagang prinsipyo ang pag-unawa. Hindi ito nangangahulugang sumasang-ayon ka. Hindi rin ito pagsuko. Ito ay pagkilala sa nararamdaman ng iba kahit hindi mo yon maramdaman sa ngayon. Kapag nasabi mo sa babae ang naiintindihan kita, lalo na sa oras na galit siya, nalilito o nalulungkot, ang dating nito ay respeto. At respeto, mas matamis paminsan sa I love you. Anong uri ng naiintindihan kita ang nakakabighani? May dalawang uri ng naiintindihan kita. 1. Yung galing sa lalaki na gustong tapusin ang usapan. "Okay, naiintindihan kita." Pero hindi talaga. Fake, shallow. Para lang matapos ang issue. 2. Yung galing sa lalaking may emotional discipline. "Naiintindihan kita kung bakit ka lumalayo. Kung ako man ang nasa sitwasyon mo, baka ganun din ang gawin ko." Boom! Doon siya natatahimik. Yung ganitong uri ng naiintindihan kita ay hindi simpleng linya. Ito'y bunga ng self-awareness, ego control at maturity. Kaya nakakabighani ito. Kasi bihira ang babae sa dami ng nakakasalamuhang lalaking defensive, madaldal at laging gustong manalo, pag nakakita siya ng lalaking marunong umunawa, ibang level yon. Bakit empathy ang isa sa pinakamakapangyarihang trait ng Stoic man? Sa Stoicism, hindi lang disiplina sa sarili ang mahalaga. Mahalaga rin ang kalinawan ng isip sa harap ng emosyon ng iba. Kapag naiintindihan mo ang babae, hindi dahil gusto mong baguhin ang isip niya, kundi dahil gusto mong ibigay ang espasyo at respeto na deserve niya, mas lumalalim ang koneksyon. At ito ang irony. Minsan, sa pag-unawa mo sa kanya, dun siya unti-unting bumabalik sa'yo. Kasi nakita niyang hindi ka lang basta lalaki, isa kang lalaking may kapasidad makinig at sumalo ng damdamin, kahit hindi mo ito kontrolado. At yan ang rare. Mga eksaktong linyang makapangyarihan. Kapag ginamit ng tama, narito ang ilang Stoic-style lines na maaari mong gamitin kung gusto mong magsabi ng "naiintindihan kita" na may impact. Naiintindihan kita kung bakit mo ako nilalayo. Hindi ako galit. Nirerespeto ko yan. Alam ko na mahirap ang pinagdadaanan mo at hindi ko kailangan laging magsalita. Nandito lang ako kapag kailangan mo. Hindi ako lalaban para pilitin kang bumalik. Pero naiintindihan ko kung bakit ka umaalis. Hindi mo sinasabi para makuha siya. Sinasabi mo dahil may honor ka. At dahil stoic ka, marunong kang magmahal ng hindi kontrolado ng takot. Stoic empathy versus neediness. Mahalagang linawin to. Ang pag-unawa ay hindi pagsuko. Maraming lalaki ang akala, kapag sinabi mong "naiintindihan kita" ay nagpapakababa ka. Mali. Iba ang pag-unawa sa pagmamakaawa. Kapag stoic ang lalaking nagsabi nito, ramdam ng babae na ito ay kalmado, buo ang loob, walang pressure, may respeto sa boundaries. At yan ang sobrang nakakaakit. Hindi clingy, hindi needy, pero solid, may lalim, may paninindigan. Real case, silent impact ng isang empathic statement. Kwento ito ng isang lalaki na iniwan matapos ang 3 taon. Imbis na magmakaawa, ito lang ang sinabi niya, "Hindi kita pipigilan. Naiintindihan ko na kailangan mo munang hanapin ang sarili mo. Kung sa dulo ng lahat ay ako pa rin ang pipiliin mo, salamat. Kung hindi man, salamat pa rin. Dahil minahal mo ako kahit sandali." Tahimik ang babae. Walang reply. Pero lumipas ang buwan at siya mismo ang bumalik. Hindi dahil minanipula siya, kundi dahil naalala niya yung lalaking hindi siya pinilit, pero inintindi siya. And that is power. The power of stoic empathy. Paano mo ipapractice ang empathy bilang lalaki? 1. Makinig ng walang agenda. Huwag ka lang maghintay ng pagkakataon para magsalita. Makinig ka para maunawaan, hindi para sumagot. 2. Tanggapin ang emosyon niya kahit di mo gusto. Kahit nasasaktan ka, maging present. Kasi dun niya makikita kung gaano ka katatag. 3. Pumili ng salita na may respeto, hindi pananakot.
Walang "Sige, wag ka nang bumalik." Walang "Ikaw ang may kasalanan." Ang stoic na lalaki ay nagsasabing, "Hindi ako galit. Naiintindihan ko. At tanggap ko ang desisyon mo." Boom! Tahimik. Pero tumatagos. Final thought, hindi mo kailangang maintindihan ang babae para kontrolin siya. Ang tunay na karisma ng isang lalaki ay hindi nasa mga salita niyang ginagamit para makuha ang babae, kundi nasa mga salitang ginagamit niya para bigyan ito ng respeto. At ang salitang "naiintindihan kita," kapag sinabi mo ng may tapang at katahimikan, ay pwedeng baguhin ang pagtingin niya sa buong pagkatao mo. Minsan hindi mo kailangang sabihing "mahal kita." Ang "naiintindihan kita" ay sapat na para masabi mo yon ng mas malalim. Hindi lahat ng nakaka-in love ay malalalim na linya. Minsan ay yung pinaka-ordinaryong salita, yan pa ang pinaka-natatandaan. "Nandito lang ako." At ayos lang. Parang sobrang simple, di ba? Pero sa Stoic philosophy, ang dalawang salitang ito ay may dalang katahimikan, consistency, at seguridad, mga bagay na sobrang hinahanap ng babae pero bihirang matagpuan. "Nandito lang ako," kapag galing sa tamang lalaki. Sa unang tingin, parang sobra itong clingy. Pero ang totoo, depende kung paano at kailan mo ito ginagamit. Pag sinabi mo ito sa gitna ng gulo, na hindi mo siya pinipilit, na hindi ka umiiyak, at hindi ka nagmamakaawa, biglang nag-iiba ang epekto. Example, alam kong kailangan mo ng space. Naiintindihan ko. Pero kung dumating ang panahong gusto mong magsalita, nandito lang ako. Hindi ko ipipilit ang sarili ko. Pero wag mong kalimutan, nandito lang ako. Hindi para kontrolin ka, kundi para sumalo kung gusto mong huminto. See? Hindi ito desperate. Hindi ito demanding. Ito ay anchored presence. Kalmadong paalala na hindi mo siya pinipilit, pero hindi mo rin siya tinatalikuran. Paano ginagawang nakaka-in love ng stoic man ang salitang ito? Karamihan sa mga lalaking nagsasabing "nandito lang ako," ang ibig sabihin ay, "Nandito ako, sana piliin mo ako. Nandito ako kasi umaasa pa rin ako. Nandito ako para iparamdam na mas ako ang karapat-dapat." Pero ang stoic na lalaki, kapag sinabi niya ang "nandito lang ako," ang ibig sabihin niya ay, "Hindi ako mawawala sa sarili ko habang umaalis ka. May kakayahan akong manatili, hindi sa loob ng relasyon, kundi sa prinsipyo ko." At sa mundo na puno ng taong pabago-bago, ang lalaking may consistent presence kahit hindi siya naghahabol, nakakabighani. Ayos lang, salitang tahimik pero may bigat.
Ito ang pang-apat sa limang salita. Ayos lang. Again, napakasimple. Pero sa ilalim nito may napakalalim na Stoic philosophy. Ang ayos lang ay hindi pagsuko. Hindi ito pagiging manhid. Hindi rin ito pagpapanggap. Kapag Stoic ang nagsabi ng ayos lang, ito ay pagtanggap sa realidad na may kapayapaan. Example, iniwan ka, ayos lang. Hindi siya nag-reply, ayos lang. Hindi ka pinili, ayos lang. Pero hindi mo ito sinasabi para magpaka-martyr. Sinasabi mo ito dahil hindi mo hinahayaan ang sitwasyon na sirain ang pagkatao mo. Bakit gustong-gusto ng babae ang lalaki na marunong magpakatatag? Ang mga babae ay bihirang aminin to, pero ang isa sa mga pinaka-turn on sa isang lalaki ay kalmadong composure. Kapag nakita niyang hindi ka nagwawala, hindi ka nagmamakaawa, at hindi mo siya sinusumbatan, kundi kalmado mong sinasabi, "Ayos lang, naiintindihan ko," parang kinakalabit mo ang emosyon niyang hindi niya ma-express. Na-realize niyang iba ka. Hindi ka reaktibo, hindi ka clingy, pero totoo kang nandyan, hindi bilang option, kundi bilang anchor. Tahimik pero tumatagos. Kwento ito ng isang lalaking iniwan ng walang paliwanag. Hindi siya nangulit. Hindi siya gumawa ng drama online. Isang message lang ang iniwan niya. "Wala akong masamang loob. Kung ito ang kailangan mong gawin para matahimik ka, ayos lang. Nandito lang ako, hindi para habulin ka, kundi para respetuhin ang desisyon mo." Hindi siya sinagot. Pero paglipas ng 3 buwan, may dumating na reply. "Hindi mo alam kung gaano kalakas ang epekto ng katahimikan mo sa akin. Bawat araw, naalala ko kung paano mo ako hinayaang umalis, pero hindi mo ako siniraan, salamat." That's power. Power na walang sigaw, walang pananakot, pero nakaukit. Stoic way ng pagsasabi ng dalawang salita na two, paano mo gagamitin ang "nandito lang ako" at "ayos lang" na hindi desperate? 1. Timing. Huwag mo tong gamitin habang galit siya. Gamitin mo ito kapag pareho kayong kalmado o kapag gusto mo nang tapusin ang paghabol sa dignified way. 2. Delivery. Huwag sa text na puro crying emoji. Ilagay mo sa maikling voice message o sulat na direkta, kalmado at walang guilt tripping. 3. Mindset. Walang kapalit. Huwag mong asahang babalik siya. Yung reward ay hindi ang bumalik siya, kundi ang peace of mind mo na naging totoo ka. Bakit ang katahimikan mo ay mas maingay kesa sa sigaw ng iba? Kapag sinabi mo ang "nandito lang ako" at "ayos lang," hindi mo kailangang ulit-ulitin. Hindi mo kailangang patunayan araw-araw kasi ang stoic man hindi nagmamadali. Alam niyang kung hindi siya pinili, Hindi ibig sabihin wala siyang halaga. At alam niyang minsan, ang paglayo mo ng may dignidad ay mas na-appreciate kesa sa pananatili mo na puno ng galit. Sa katahimikan mo, nagiiwan ka ng tanong sa puso niya. Bakit siya ganun kalalim? Bakit kahit nasaktan siya, hindi siya nagalit? Bakit parang siya pa rin ang lalaking gusto kong balikan? Simplicity is seductive pag galing sa tamang lalaki. Hindi lahat ng makabighani ay dapat malalalim ang linya. Minsan dalawang simpleng salita lang ang kailangan: "Nandito lang ako. Ayos lang." Kapag sinabi mo to ng may kalmadong puso, ang may prinsipyo, nang hindi nakikiusap kundi nagbibigay ng respeto, babae man o lalaki, mapapansin yon. And when a woman feels that strength wrapped in silence, she won't easily forget the man who gave her peace. Ang pinakanakakabighaning salita ay hindi laging "I love you." Minsan, paalam ang mas tumatagos, lalo na kung galing sa lalaking hindi desperado. Sino bang gustong magpaalam? Wala. Lalo na kung mahal mo pa. Lalo na kung hindi mo pa tapos. Lalo na kung hindi pa malinaw ang lahat. Pero sa mundo ng Stoicism, ang tunay na kalakasan ay hindi sa pagpipilit, kundi sa marangal na pagbitaw. At sa huling bahagi ng video na ito, pag-uusapan natin ang huling salita na sa kabila ng sakit ay may pinakamalalim na epekto: paalam. Hindi ito basta bye. Hindi ito drama. At lalong hindi ito pangmanipula. Ito ang klase ng paalam na mararamdaman sa puso, kahit wala ka nang sinasabi. Bakit ang paalam ay isa sa pinakamakapangyarihang salita sa babae? Ang paalam kapag mula sa tamang lalaki ay hindi lang pagtatapos, isa itong panimula ng respeto. Kapag sinabi mong paalam, hindi dahil sumusuko ka, kundi dahil ayaw mong maging hadlang, ibang level yan. Ang mga babae, sa totoo lang, sanay na sa lalaking nagmamakaawa, nagsusumbat, nagpaparamdam para mapansin uli, gumagawa ng drama sa social media. Pero ang isang lalaking tahimik na nagpapaalam, na may dignidad, respeto at pagpipigil, yan ang hindi madaling kalimutan. Kasi sa gitna ng emosyon, pinili mo ang disiplina. At yon ang rare. Iba ang paalam ng mahinang lalaki versus stoic man. Paalam ng mahinang lalaki. "Sige, alis ka. Huwag ka nang bumalik. Goodbye. Sana magsisi ka. Bahala ka sa buhay mo." Ito'y puno ng galit, ego at resentment. Hindi ito paalam, ito'y pananakot. Paalam ng stoic man. "Salamat sa lahat. Hindi ko pipilitin ang sarili ko sa mundong ayaw ako. Paalam. Hindi ko alam ang hinaharap, Pero alam kong ang tamang lalaking gaya ko ay hindi dapat mapilit. Paalam at salamat. Boom. Tahimik. Matatag. Mabigat. Pero walang binitiwang galit. Walang paninira. At yan ang tatama sa puso ng babae, hindi dahil sinaktan mo siya, kundi dahil hindi mo sinaktan kahit kaya mo. Kapag ang lalaki ay marunong magpaalam, mas minamahal siya. Minsan, mas nai-inlove ang babae kapag naramdaman niyang kaya mong iwan ang nararamdaman mo para igalang ang desisyon niya. At minsan, sa paalam mo, hindi ka niya agad maintindihan. Magugulat siya. Tahimik ka, kalma ka, wala kang pakiusap, wala kang sermon. Pero sa katahimikan mo, doon ka mas lumalalim sa isip niya. Hindi ka nag-iwan ng ingay. Nag-iwan ka ng dignidad. At yun ang hindi niya makakalimutan. Mga linya ng stoic goodbye na tumatama. Kapag dumating ka sa puntong kailangan mo nang magpaalam, narito ang mga pahayag na hindi mapang-abuso, kundi may respeto, katahimikan, at lalim. Alam kong may rason ka, at hindi ako para hadlangan yon, kaya pipiliin kong irespeto ang katahimikan mo. Paalam. Hindi ko man makuha ang mga sagot ngayon, natuto na akong hindi pilitin. Kaya ngayon pipiliin ko ang sarili ko. Paalam. Minsan, hindi lahat ng mahal natin ay kailangang panatilihin. Minsan, kailangan lang natin silang palayain. Paalam. Walang guilt. Walang blame. Walang balikan mo ako. Kundi isang tapik sa puso na nagsasabing, hindi ako bitter. Marunong lang akong umalis ng may dangal. Silent goodbye, lifelong impact. Kwento ito ng lalaking naghintay ng sagot. Hindi siya nag-text, hindi rin siya nangulit. Pero isang araw, pinadala niya ang mensaheng ito. Hindi ko alam kung ako ba ang tamang tao. Pero alam ko hindi ko deserve ang ganitong katahimikan. Kaya para sa sarili ko, magpapaalam na ako. Maraming salamat. No reply. Isang buwan ang lumipas, nag-message ang babae. Nang mabasa ko yon, napaiyak ako. Kasi ni minsan hindi mo ako pinilit. Pero ni minsan hindi ko rin naramdaman na nawala ka. Paalam. Hindi para mawala, kundi para ipaabot sa kanya na kahit mahal mo siya, mas mahalaga ang kapayapaan mo. Kailan dapat sabihin ang paalam? Kapag hindi ka na kinakausap, hindi ka na pinapahalagahan, at tila kalabisan na ang presensya mo sa buhay niya, huwag mo nang hintayin ang moment na mapahiya ka. Pumili ng paalam na tahimik, malinis, direkta, walang sumbat. Hindi mo siya iniiwan, inilalabas mo ang sarili mo sa sitwasyong hindi ka na pinipili. At tandaan, Hindi lahat ng paalam ay katapusan. Minsan, ito ang simula ng pagrespeto mo sa sarili mo. Bakit mas nakakabighani ang lalaki na marunong umalis ng maayos? Ang mga babae ay hindi lang naaakit sa mga lalaking nagpapatawa o sa mga lalaking sweet. Minsan mas naaalala nila ang lalaki na hindi sila pinilit, hindi sila minanipula, hindi sila sinumbatan, pero malinaw na nagpaalam. Yung lalaki na may lalim, may paninindigan, may tahimik na respeto, dahil doon, nararamdaman nila ang klase ng pagmamahal na hindi nagpapapansin, kundi nagpapalaya. At iyon ang klaseng pag-ibig na hindi nakakalimutan. Ang salitang paalam kapag galing sa lalaking stoic, hindi ito kahinaan. Ito'y tanda ng emotional control, self-respect, awareness, inner peace. At kapag nasanay ka sa ganitong mindset, wala nang rejection ang sisira sa'yo. Wala nang babae ang makakawasak ng prinsipyo mo. Dahil alam mong kung aalis ka, iwan mo ang sarili mo ng buo, hindi wasak. Kung alam mong may paalam kang kailangang bitawan, i-comment mo sa baba. Hindi ako lalaban para ipilit ang sarili ko. Magpapaalam akong may respeto.